Sa South Cotabato, limang indibidwal ang arestado sa magkakahiwalay na operasyon na ikinasa ng otoridad. Ang blotter sa report. Sa operasyon kontra illegal na droga, tatlong sospek ang naaresto sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Tampakan, Koronadal City at Polomolok. Nakumpiska mula sa kanila ang mga sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga na mahigit 34,000 pesos kasama ang marked buy-bust money. Sa kampanya kontra smuggling sa bayan ng Norala, isang sospek ang nahuli matapos mahuling nagbebenta ng smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 3,000 pesos. Haharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 10863 o Customs Modernization and Tariff Act at Republic Act 10643 o Graphic Health Warnings Law ang naarestong individual. Sa Koronadal City, naaresto ng mga operatiba ang isang 27 years old na suspect na may nakabinbin na warrant of arrest dahil sa paglabag sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children's Act. Ayon kay Police Colonel Samuel Kadungon, Provincial Director ng SCPPO, patunay ang mga tagumpay na ito sa kanilang walang humpay na dedikasyon laban sa ilegal na droga, smuggling at lahat ng anyo ng kriminalidad sa Cotabato City.